Narito na ang mahalagang balita mula sa P N A Headlines. Tiniyak ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na ginagawa ng gobyerno ang lahat ng hakbang para mapababa ang presyo ng pagkain at mapalakas ang produksyon. Sa selebrasyon ng Filipino Food Month twenty twenty-five sa lalawigan ng Quezon ngayong araw, sinabi ng Pangulo na naglunsad ang gobyerno ng mga programa para masiguro na may sapat at murang pagkain para sa bawat Pilipino. Ilan dito ang Rice for All at twenty-nine pesos per kilo na bigas sa ilalim ng Kadiwa ng Pangulo, gayon din ang pagpapataw ng maximum suggested retail price sa karneng baboy at pagpopondo sa mga programang pang-agrikultura. Ayon sa Pangulo, ang mura at dekalidad na pagkain ay magpapalusog at magpapayaman sa kultura at pagkakakilanlan ng mga Pilipino. Kasabay nito, hinimok ni Pangulong Marcos na palaganapin ang pagkilala sa pagkain Pilipino sa pamamagitan ng experiential tourism. Umaasa siyang matitikman ng mga turista ang mga kilalang pagkain sa bansa tulad ng dinengdeng ng Ilocos, sisig ng Pampanga at lechon ng Cebu. Ayon sa Pangulo, mainam na ipakita at ipatikim sa mga turista ang lutuing Pinoy para maintindihan ang kultura ng mga dinadalaw nilang lugar. Sa pamamagitan ng temang Sarap ng Pagkaing Pilipino, Yaman ng Ating Kasaysayan, Kultura at Pagkatao, layunin ng selebrasyon na suportahan ang mga magsasaka, mangingisda at industriyang katuwang sa pagpapalaganap ng mga yamang pagkain ng Pilipinas. Sa ibang balita, nanawagan ng Department of Social Welfare and Development sa mga kandidato na itaas ang antas ng kanilang pakikipagdiskurso imbes na magbiro ng nakakapanliit sa mahihirap at iba pang vulnerable sectors. Umalma si D S W D Secretary Rex Gatchalian sa viral video ng talumpati ng isang lokal na kandidato kung saan ginawa niyang katatawanan ang mga solo parent. Ayon kay Gatchalian, hindi dapat maliitin ang mga botante sa kanilang pagkilatis sa mga ibobotong opisyal. Layunin niya nila tuwing kampanya na buksan ang isip ng mga botante at hikayatin silang ibigay ang kanilang suporta. Gayunpaman, mali na gamitin bilang biro at katatawanan ng mga mahihirap, vulnerable at marginalized sector para magpapansin sa mga tao. Bukod dito, binanggit ni Gatchalian na malaki ang sakripisyo ng mga solo parent para palakihin at alagaan ang kanilang mga anak, kaya hindi sila dapat maliitin at kawawain. Umaasa si Gatchalian na maiaangat ng mga kandidato ang antas ng kanilang pakikipag-ugnayan sa mga nililigawang botante sa mga natitirang araw ng kampanya.
Nagpahayag ng suporta ang gobyerno sa plano ng United Nations Human Rights Council na bumuo ng kasunduang poprotekta sa karapatan ng mga matatanda. Sa pahayag ni Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo, sinabi niyang suportado niya ang sama-samang pagsusulong ng karapatang pantao na walang diskriminasyon dahil sa edad. Ayon kay Manalo, pagpupursigihan ng gobyerno na isulong ang pagkakaroon ng kasunduan sa U N na kikilala sa karapatan at dignidad ng lahat ng matatanda sa buong mundo. Noong ikatlo ng Abril, pinagtibay ng U N H R C ang resolusyon para magtayo ng isang grupong bubuo ng kasunduan para sa pagpapalaganap at proteksyon ng karapatang pantao ng mga matatanda. Ayon sa Amnesty International, walang International Human Rights Treaty sa kasalukuyan na tuwirang nagbabawal sa diskriminasyon sa mga may edad o di kaya'y nagtatakda ng mga obligasyon ng mga bansa sa kanilang matandang populasyon. Mungkahi nitong pag-usapan sa isang pagtitipon kung paano intindihin ang karapatan ng matatanda at magtatakda ng mga obligasyon ng isang bansa para sila ay protektahan. Sinuspinde ng pamunuan ng M R T three ang pagbabawal sa pagdadala ng bagahe sa tren batay sa utos ng Department of Transportation. Ayon sa D O T R, kinwestiyon ni Secretary Vince Dizon ang polisiya sa ilalim ng Office for Transportation Security Memorandum Circular zero zero four Series of twenty nineteen. Ayon dito, ipinagbabawal ang pagdadala sa loob ng M R T three ng bagaheng mas malaki sa dalawang talampakan ang taas at dalawang talampakan ang lapad. Iniutos ni Dizon kay M R T three General Manager Michael Capati na i-review ang polisiya. Katwiran ng kalihim, hindi dapat dagdagan ang hirap na dinaranas ng mga biyahero. Naunang ipinatupad ang naturang panuntunan para mabigyan ng mas maraming puwang ang mga pasahero sa loob ng M R T. Pero ayon sa ibang pasahero, perwisyo ito para sa kanila na kailangan bumiyahe na may bitbit na mabigat na dalahin. Mga balita sa kalakalan, inaasahang magreresulta ang patuloy na modernisasyon ng koleksyon ng buwis sa mas mataas na antas ng pagsunod mula sa mga nagbabayad nito at pagtaas din ng kita ng gobyerno. Ayon ito kay Senador Sherwin Gatchalian, chairperson ng Senate Committee on Ways and Means. Ito'y matapos mapirmahan ng Republic Act one one nine seven six o ang Ease of Paying Taxes nitong Enero. Nakapaloob dito na ang pagbabayad ng buwis ay hinati sa micro, small, medium at large taxpayers at may nakalaang mga espesyal na benepisyo para sa mga kabilang sa micro at small na kategorya. Sinabi ni Gatchalian na nakatulong ang digital channels para mapadali ang pag-file ng income tax returns at pagbabayad ng buwis kung saan pwede nilang i-file at bayaran ang kanilang buwis anumang oras at kahit saan nila gusto. Pinahihintulutan din ng batas na ito ang pagsusumite ng tax returns at pagbabayad ng buwis maging sa electronic o manual filing sa Bureau of Internal Revenue o sa mga awtorisadong bangko at tax software providers.
Samantala, nakipag-ugnayan ng Department of Agriculture sa Philippine Postal Corporation o PhilPost upang palawakin ang Kadiwa ng Pangulo sa bansa. Sa nilagdaang Memorandum of Understanding ni na Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Junior at PhilPost Chief Executive Officer Luis Carlos, layunin ng programa na makapagbigay ng abot-kayang presyo sa mga mamimili at suportahan ang mga lokal na magsasaka at mangingisdang maibenta ng direkta ang kanilang mga produkto. Bahagi ng programa ang Rice for All kung saan ibebenta ang bigas sa halagang thirty-three pesos kada kilo at twenty-nine pesos naman para sa vulnerable sectors. Ngayong taon, bubuksan ang animnapu't isang tindahan sa iba't ibang post office, bukod pa sa anim na pop-up stores na inilunsad noong nakaraang taon. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage, p n a dot gov dot p h, o ang aming Facebook at X account, Philippine News Agency. Ipinapalabas din ang P N A Headlines sa Facebook page ng Serbisyo. Mapapanood din ang P N A Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng P N A News at sa YouTube account ng Philippine News Agency. Ako si Benj Bondoc, ito ang P N A Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas. Happy weekend po sa inyong lahat.